Okay, binuho na naman.
Ganito ang luto namin sa ilog.
Kulang ang kaldero.
Walang problema sa kaldero, ang dami dyan buho.
Mas masarap daw ang lutong buho.
Yan.
So, itlogan, ludi.
Ito ating asin, oh.
Oh. Yan yung asin natin kahapon. Binuho na naman.
Tikman mo, baka nawala yung alat.
<laughs> Sige. Ah, ay, sa wala na. Sa wala na si Buyo.
<laughs> Mamamanti pa yata yan, lasing ah.
Malalambat pa eh. Wala na.
Oo. Sa wala na. Hindi
Nakahuli na agad sa kati.
na makakapaglambat. Nako, eh, pag dito kayo pumunta, wala kaming inumin. May sili dun, pre.
Oh, ayun oh.
Sa wala na.
Sa wala na. <laughs> Okay.
Hirap ng bumangon. Sa pauwi yan.
Luya, wala.
Diyan sa Akasya.
Sabi ko magdala ng luya eh.
Oo. Meron.
May luya pa kami dyan kahapon.
May na yung naggayak ng ano?
Tabong, tulungan mo naman.
Ng Ricardo.
Ako pa awayin yan. Hindi magkuhan.
Grabe ito sa baba to.
Oo, yan.
Doon ka magtambang to.
Saan?
Nagugulat na ako eh.
Saan ba?
Doon sa may sapa doon, oh. Sa may ano na yun.
Doon nga, doon ako binalian ng kitang nung nakaraan.
Grabe, ang lakas ng ano eh.
Nang ahon namin, nang ahon ko ng kuhan, ng dumiri.
Niwanan ko na yung
Marami lang nasasayang eh.
Kailangan kasi may tali yung baril mo.
Bili na may tali.
Ang laki ng pagaspas eh pag ano, nagugulat talaga ako eh.
Order tayo.
Libre ng gano'n eh. Sisira yung pinaking ano niya. Kanal. Yung isa nga pagkagawa ko. Sira yung isa.
Dami naman pa, ano, 200 followers. Sa YouTube ba yan o sa ano?
YouTube.
YouTube. Yun, tuloy-tuloy mo lang yun.
Ang tagal mo yung
Ano, uwi ka na?
Oh, kutsara.
Sus! Tatadager talaga.
Ito ko. Sabi ko.
Ah.
Dami na naman nakasabit. Dami talaga sa damuhan.
Marami yon.
Ikot mo na ang collier. Buhangin na.
Dapat ikaw kumain ng... Pahingi ako sabaw, kuya.
Oo.
<laughs> Nakuha mo yung baso ah.
Ngek.
Yun.
Tagay.
Tagay lang.
Kuya.
Inihaw.
Yan ba yan tang?
Oh.
Ah.
Inihaw. Ang ulam ng gabihan.
Yung ginagawa nyo dyan, ha? Ha?
Oh.
Ano bang kaguluhan yan? Ha?
Ang sayang.
Magtatagay-tagay yata kayong dalawa.
Ano tagay?
Ha?
Tama kaya pong inabili namin later, oh.
Oh!
<laughs> Ano to?
I-adjust mo.
Ikaw nga.
Ano, papainahin ko.
Gabi na.
Sayang tuloy. Hindi naman nawawala si Rul ng baon.
Oh.
Sanay din.
Anong baon? Yosi?
Oo.
Upo. Hindi ako nag-yosi. Bad yun.
<laughs> Okay, yan pa yan. Okay na. Huwag mo na kasing lakasan.
Gabi na.
Ito talaga nito eh. Pasuin nito eh. Ang ating RGD.
May buwan pala, eh, oh.
Naka-RGD rin kami ako. Hindi rin kami nawala ng baon.
Okay. Inihaw naman ngayong gabi.
Ihaw naman. Oh, kinirot.
At isang dakot.
Ito ang kutsara.
At isang dakot na sili. Ah, yan mga banat ni Tata Dagger.
Ko itong piliga mo.
May rami pa doon kalamansi eh.
Meron pa ito eh. Katas pa yan.
Oh.
Sus.
Oh, baka tumawag yan kon.
Yan o. Pisain mo ngayon.
Banat.
Angat.
Manara mo, buknoy.
Gabihan.
Ginhawa na.
Ha?
Sarap na kapag malaki ang isda.
Baka tumawag.
Hmm?
Yan sa inyo, ito amin.
Bigyan natin ng konti yan.
Ano na kaya ilagay yan, oh?
Ihaw.
Hmm? Wala ah.
Ah, iba talaga pag sariwang isda.
Hmm.
Walang natitirang kanin. Sariwa kasi.
Hilaw-hilaw pa to ah.
Hindi, hindi yan.
Okay lang yan, isda yan eh. Kinikilaw nga yan eh.
<laughs> Nananlaw po kami.
Ang laki, putang ina.
Nananlaw po.
Parang hipon. Sana garang mga bisyo, hindi na makakita ng isda. Ay. Hindi malaki.
Walang malaki dyan. Malaki dito.
Kahit sakto lang. Ipalaki mo kaya yung ilaw na yan, hindi pa ganyan.
Di, sakto lang yan.
Hindi ako sana maganda eh.
Pangit yung pagpalaki.
Hindi okay na yan, ganyan. Pwede naman ah. Pangit nga. Sabog.
Pangit yan.
Ano ganyan oh.
Oo, pag ganun.
Ganito. Ito. Paano pa tama yan eh.
Oh, huli ka ngayon. Huli.
Ano na dyan? Oh, bunga na.
Huli.
Tang, ina, wala nga.
<laughs>
Ang gulo ko.
Itutok mo kasing mabuti yung dulo.
Nakabaon na ayun to.
Umaga, umagang kay ganda. Ang huli namin kagabi. Huli kagabi. Ang dami na naman. Dalag.
Madumi pa ako.
Sige!
Oh, umagahan.
Pag ganyan ang kain eh, para kayong kumain sa baryong walang tao.
Gol, doon sa taas.
Ah, saan pa?
Sige,
Tayo magsikain.
kanina pa kami alas 3:40 kumain.
Aba, ay gutom na uli.
Kaya mamaya, hindi pa nakapagtatapon. Eh, sa pilipiyak ko dapat sa amin sa kasukalang ko.
Sabaw na may puso.
Pero malaki ako makabuso, rapo ni Musa.